So ito mga kapakners, kami ay nag niniyubak ng saging. So ganito pala ang paggagawa nito, binabayo. <laughs> So ayan si Kuya pagod na magyubak oh, <laughs> magbayo. <laughs>
Alas nuwebe ang flight natin.
Ha?
Alas nuwebe. nuwebe daw flight nyo.
Anong alas nuwebe?
Flight. Flight nyo na alas.
Mamayang gabi?
Bi, ano eh, nagmamadali si Kala ko bukas pang hapon naman kung ginagawa na yung pinto. Oh.
Please, pagbayo na.
Tapos na boses.
Mabayo pa nga sana kami, sampul eh. <laughs>
Oo, yan. Bayuhin nyo na yan.
Day, kumusta ka, Day? Ay, namiss ko kayo. Saan ba kayo? Tagal natin hindi nagkita eh. Ay, nagpapanggap na marunong magbayo, oh. Ayan, oh. Hindi daw magbabayo ng niyobak, nagpapanggap. Ayan naman. Ano naman yung, andito naman yung videographer, oh.
So ito naman yung inilagay sa plato at ito na yung pinakang finished product niya mga kapakners.
Yan. Kaka-rare. Ano tanghalian nyo?
Nagtinola sila dito ng ano, ng manok. Tapos ano, oo. Tapos tilapia. Ayun yung lang, nagkanilis ni ano,
Oh, may isa lang pa nga, oh.
May.
Isa lang pa.
niluluto.
Hindi pa.
Pumunta ka dito at magsuman ka.
Hindi pa nakasalang yun.
Nag-ano pa lang.
Ayaw ko.
Bilis-bilisan mo naman ah.
Kalay.
Bilis-bilisan mo.
Ha?
Kalay bukas pang alis yata.
Sabi ko eh, madaling
Ah.
May iwan pala ako dito.
araw.
Madaling araw po ata yun. Gabi alis nila.
Na.
Dalawa na alis.
Tita, ano ba? Ano ba?
Pero nag-inom na.
Alas nuwebe ng gabi na.
Gawa na.
Kulay mama alis.
Kaya araw mo sa kaibigan.
Ha? Lang, di pa daw nagagawa.
Anong oras na ba?
Hoy, asukal. Tingnan mo nga, Ime. At kung ano, baka mamay maiwan niya suman at makapag-ubos tayo niyan. Tingnan mo.
Ay, alaga nga si Ribin.
O, di pagkano, wag na akong mapipiit sa oras dahil baka mamay maiwan lang tayong mag-ubos niyan.
Okay na.
Magteke noon.
Tanong mo.
Tanong mo, sabi mo kung magagawa hanggang alas nuwebe ay gawin, pero kung hindi ay huwag na.
Sabi mo anong oras pa daw ang alis, ano ba?
At baka maano lang,
Ay, hindi pa pala nagagawa yung suman. Pinatatanong kung kaya na hanggang alas nuwebe.
sabi mo.
Pag hindi, di wag na.
Mm-mm. Pagka ano ay huwag na.
Pagsisimulan yun ngayon, kaya yun ngayon.
Kaya.
Natin pa nga ako.
Eh, kaahon lang niya, no, ay kung hindi.
Wala na.
Tanong mo kung kaya.
Hindi na ako nagpagawa. Oo.
Bakit?
Siyempre, tayo hindi naaabot yun, kaya naglulupak na lang.
Ay, puki kang nagmamadali kasi kayo, agad-agad eh.
Di ba pwedeng bukas na lang?
Agad-agad kasi kayo eh, mahahagard kami niyan.
Haggard yarn.
Mga haggard daw sila. Mga haggard kami
Mahahagard na kami niyan.
Haggard yarn.
na.
Haggard yarn.
Hindi madali ang mag-prepare na, no, maghalo nun. Lintik na kaya nga hinalo eh.
Busy-busy nga yung isa eh.
Takot-takot na hinalo ang tubong gagawin.
Tayo pa.
Sale, malak masarap ito. May katas na ito.
Mamaya natin ito lalagyan ng gatas dahil ito ilalanggamin lang din eh, pagkakainin na re. Eh, ang kakainin yung isa na yun, meron na.
Matatagay pa raw.
Lalagyan natin taklob.
Masarap ito. May katas na.
Tatagay pa nga raw.
Hindi naman ito pwede ilagay sa rep kasi ito ititigas na dyan lang yan. Yan lalanggamin at walang ito yan o, oh, kainin.
Ay, naglagang tayo.
Kain na kayo kanin.
Nasaan pala ang pansit ba to?
Mamaya na.
Kain na kayo.
Nandun sa loob damdami.
Hoy, wala
Kain na kayo.
Ibilad mo.
paris na.
Hoy, ha?
Bilat ng pansit.
Pansit mo, dali mo na uli pabalik.
Oo nga pala.
Dami-dami.
Isali na nga daw yung isa doon.
Ha?
Ay, sali yung isa.
Oo, andun sa loob.
Oo. Hindi na lang, naalala ko.
Kain na kayo, may tinola rito.
Kain na kayo.
Oo.
Oh.
Ano, sa malita ko.
Ay, naku, Leslie, tigil mo na yan. Kumain ka na.
Ako kakain din.
Sa malita. Ay, ko sa malita.
Kaya, i-video mo ako, magbabayo din ako.
Sa malita ka talaga.
Pagkakain mo. Kumain na kayo.
Oo.